Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara S R U Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik. Ang nagmamaganda ninyong kachismosang KimPau, wala na pong iba, si Gandara, upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kina Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga po sa gabi ito, ayan, ang tatalakayin natin pag-uusapan ay may kinalaman nga po rito Uh, sa pahiwatig ni Vice kanina sa Showtime. So, ang dami nga po, ah, trending at pinag-uusapan po agad-agad ng mga fans naman ang tungkol sa talent fee ni Kim Chiu. Para anong laki daw siguro talaga na ng talent fee ni Kimi since uh, A-lister na rin po yan ng A B S C B N, di ba? Hindi na rin po basta-bastang arti- artista si Kim Chiu. Superstar yan baka. Anyway, bago tayo mag-start, sa mga hindi pa <laughs> nakakasubscribe sa ating channel, maaari lamang na pindutin po ninyo yung subscribe button at notification bell na nariyan sa baba para maging updated po kayo at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta, mga balita po na may kinalaman kina Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na natin yan. And eto na nga, <laughs> simulan na natin ang ating balitaan. So, unahin natin dito yung uh, post ni Kimi hinggil sa kanyang mga O O T Ds. Ayan, na nirepost po pala niya. Ang gaganda ng mga naging O O T D ni Kimi, bagay na bagay and super ganda. Alam nyo, ano eh, reyna ang dating ni Kim Chiu eh, no? Talaga naman po. Ang ganda niya magdala ng damit. Hoy, gustong gusto ko yung, ito, itong yung damit na to, O O T D ni Kim Chiu. Ang ganda, grabe. Ang Diyosa. Okay? Uy, baka naman may mag-ano dyan, comment, inaagawan si Ann Curtis. Hindi po. We're just talking about the beauty of Kim Chiu din naman talaga. Uh, may different kinds of, ah, okay. Angelic face si Kimi. Meron kasing, iba't iba rin yung klase ng ganda, eh, di ba? May angelic face yung ganda, goddess talaga. Yung iba naman ay, ano pa? Tatlo yan eh. Kalimutan ko na. So, si Kim Chiu, pareha sa goddess and angelic face. Pero, for me, angelic face si Kimi since napakabata nga niya tingnan, napaka-angel, di ba? Pag nakita mo, lalo na yung kanyang mga ngiti. Ayan. Samantala, ayun nga, trending naman po ngayon sa social media tong ano, ibebenta daw si Kim Chiu ni Vice kasi ewan ko kung sinasadya ba. Parang sinasadya din naman yung ano, punchline hinggil sa price kasi dapat six hundred thousand pero si Vice six hundred million daw. <laughs> Kaya ayun, grabe namang Mag-aabono talaga sila niya ng bonggang-bongga. Hirap niyan, six hundred million. Kung paano na, kung saan, kung saan na nila huhugutin yan, di ba? <laughs> six hundred million. Pero banat ni ano, Vice. Naniniwala ako kasi yung mga ano yan, eh, pasadya ni Vice Ganda. Yung mga ganyan. Ibebenta na daw niya si Kim Chiu. <laughs> Kasi hirap naman talaga kung uh, aabunuhin niya yung six hundred million. Oy, grabe naman nga yun. <laughs> Pwede rin kasi may kinalaman po ito sa ano, uh, may kinalaman ito sa current issues natin ngayon dito sa Pinas. And pwede rin pong uh, pahiwatig na rin since si Kim naman yung ginamit na mataas na talaga yung presyo ni Kim Chiu. Kasi bakit si Kim yung ibebenta? Dami na daming nandun. Diba? Siguro ang taas na ng talent fee ni Kimi ngayon. Yan yung pinag-uusapan ng mga fans. Hindi naman kay Kim bakit si Kim Chiu yung naisipan nga. So, siguro ang taas na nga talaga ng talent fee ni Kimi. Iba yan eh, superstar na yan syempre, di ba? Pang-international na rin po yan si Kim. And uh, A-lister din po yan ng A B S C B N. Same with Vice naman. Pero si Kim kasi level up na dahil nga sa pang-international and mas madami po siyang project na ginagawa sa ngayon. 'Di ba? Pero ayun nga, doon tayo sa talent fee na pinag-uusapan ng mga fans. Since si Kim Chiu yung naisip na gawin ano ni Vice Ganda, sabihin nga na ano, ibig sabihin mataas talaga ang presyo ni Kim. Grabe naman nga sa ibebenta si Kim Chiu. Pero malaking ano rin po siya, kumbaga ay pahiwatig na rin uh, sa ano nga, sa price ngayon ni Kimi. Kaya siguro ang daming naiinggit dito kay Kim, daming gusto siyang pabagsakin and all. Daming blessings. Hindi naman exact six hundred million ha. Ibig sabihin, kumbaga kung i-interpret mo lang, eh mataas talaga siguro na ang value or talent fee ni Kim. Kasi malaking halaga yung six hundred M eh, pero not exact po ha. Not exact talaga na yun ang talent fee ni Kim Chiu. <laughs> Baka iba yung maging um, pagkakaintindi ninyo. Kasi pwedeng ano rin yan eh, dahil sinasadya nga ni Vice, always naman siyang ganyan, mahilig magpasari, pwede rin may kinalaman nga ito sa issue ng Pinas ngayon. Sabi ng Tala, sabi naman dito ni Ma'am Norma Dayag, good day, M. Gandara. Naku, galawang mag-asawa na yan. G D na yan. Gawing mag-asawa. Ano yun? Ano yung G? Ah, okay. Galawang mag-asawa na yan. G!
Di, di na yan gawain ng magjowa. Thank you for your update sa KimPau. G. Happy, uh, very happy na naman ako at inspired na naman ako sa nabasa ko. At eto, maghahanda ako ng almusal ko, ready for my morning prayer para sa amin at kasali na ang KimPau at buong mundo. Huy, Gandara! <laughs> Ah, di na masyadong matunog mga basher. Naghahagila pa sila ng may ibabash sa KimPau. <laughs> God bless KimPau, their legit fans, vloggers, family, seniors, and Aki. Matalino si Paulo. So, ayan. Yan yun. Sisimulan natin lumubog yung mga bashers. Charot! <laughs> Hindi rin papayag yung mga yan, di ba? Kahit uh, magpaulit-ulit na lang yung kanilang uh, ibabatikos, eh, magmukha na silang T N G A sa kanilang ginagawa, eh, for the go pa din po ang mga yan. <laughs> Pero sa ngayon, ayun nga, nahihirapan siguro sila. Lahat natin ng strategy, eh, nagawa nila, na, nagawa na nila, no? So, wala na. <laughs> Ano na yan, kumbaga immune na yung mga fans sa mga <laughs> bashers ng KimPau. At ngayon, dati talagang grabe ang panggigigil ng mga fans sa mga bashers na yan. Talagang patol kung patol. Pero ngayon, na nasasanay na yung immune na, tinatawanan na lang. Kasi mema na naman sila. Ayan na naman! Ayan na naman sila. <laughs> Diba? Anyway, sabi naman dito ni Ma'am Carmelita Rosales, magandang gabi, shoutout po sa inyo. Kim, partner niyo si Paulo sa Confidential Project. Kim, what happened? Please explain. Why is the name of Paulo not included? Kim, please check yung banner. Kim and Team mo lang. Kim and Paulo Confidential Project yun. Aba, ba't kino-question pa yung nakalagay doon sa ano labas, nakapaskil na Kim and Team lang? Eh, malay nyo naman kasi room lang yun ng Team Kim, di ba? <laughs> Malay nyo, different uh, kwarto pala si Paulo Avelino. So, malay nyo naman, pero magka-partner talaga silang dalawa. Di ba? And uh, may mga bagay din naman like mga solo endorsement ni Kim Chiu. Pwede rin naman kasi. And speaking of confi- confidential, mukhang kung ito po ay bago. I mean, pagdating sa commercials naman kasi parang sanay na rin tayo na always lumalabas si Kim Chiu. So, ano pang confidential doon? Pero na lang, kasi uh, daming gusto po na naghihiling na KimPau's ano, T V C, di ba? O kaya naman project, anong klaseng project? Another serie, parang maaga pa naman kasi meron pa silang ginagawang The Alibi. Uh, more on, ano to, endorsement or et cetera. Ganyan.
Or basta confidential, kumakapit na lang po ako na talaga kasama si Paulo Avelino doon. Kaya naging confidential para surprise sa lahat ng mga fans. So, wag na natin questionin para di masira yung surprise, diba kayo? Yan, alam niyo sa sobrang pagiging ano natin, mabusisi. Mabusisi. Masyadong pakialmera natin. Minsan nasisira tuloy yung strategy nila. <laughs> Charot lang. So, yan natin. Abang na lang po tayo. Kumbaga parang go with the flow. Wag nang pangunahan para hindi mawala yung wow factor, mawala yung surprise na yun. At uh, every time na lang, lagi tayong wow, wow, mabubulaga na lang tayo parati. Maganda yung ganun. Maganda yung ganun. Sabi naman po dito ni Maura Barkin, maganda ng gabi, isa na ako sa nag-aabang. Excited na excited na ako. Love ko ang KimPau, senior na talaga, pero kilig sa dalawa. Uy, si Ma'am Maura kinikilig. Sa edad na yan, kinikilig pa. Charot. <laughs> Iba kasi talaga ang dating ng KimPau. Nakakakilig naman po talaga. And very excited na po ang lahat. Yes, true. Super duper. Para po sa The Alibi. Can't wait na po talaga. Kailan po? Kailan? Kasi nakaka-excite yung ano, sinabi ni ano, sinabi ni Eric Jan Salut. So, wala pa nga pong, I mean, hindi pang pinapalabas yung The Alibi, yung trailer or teaser man kung ano yung ipapalabas. Eh, eh sabi, di ba, pag-uusapan after ipalabas. Pero, hindi pa napapalabas, pinag-uusapan na sila. Sa sobrang excited. Bongga. Anyway, hanggang dito lang muna ating update. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kita-kits po muli sa susunod nating chika. Maraming salamat.